So ayan, welcome back! For today's video ay gagawa naman po tayo ngayon ng pangnegosyong peanut butter. Ang kailangan lang natin dito ay syempre hilaw na mani or peanut, asukal, mantika at ang gagamitin natin na mga container or mga lalagyan. Kaya wag na natin patagalin, simulan na natin. So bali first step ay painitin muna natin itong ating one point five liters na mantika, isa't kalahating litro. At kapag mainit na nga ay ilagay na natin itong tatlong kilong mani. Ang ginamit ko po dito ay hubad na mani. Pero pwede din po kayong gumamit ng may balat. Bali, nabili ko po ito ng one hundred twenty pesos per kilo. Haluin lang po natin ito paminsan-minsan para pantay ang pagkaluto ng ating mani. So pag ganito na nga ang kulay ng mani ay pwede na po nating patayin ang apoy. Pero kung gusto nyo po na medyo mapula o dark ang peanut butter nyo, papulahin nyo pa po. I-adjust nyo na lamang kasi pansinin nyo po na kahit pinatay ko na ang apoy ay continuous pa din po ang pagpula niyan kasi mainit pa ang mantika. Kita nyo nga pinatay ko na ang apoy pero kumukulo pa din po ang mantika natin. So bali, hayaan na muna natin itong lumamig or mag-cool down, saka natin ilalagay ang ating asukal. At ayan na nga, malamig na ang mantika at medyo pumula pa ang kulay ng mani. Nahawakan ko na rin siya, ibig sabihin malamig na. And then ilalagay na natin ito sa isang lalagyan na gagamitin na rin po natin na lalagyan sa pagpapagiling neto sa labas. Pero kung may heavy duty po kayo na blender, pwede nyo pong i-blender nyo na lang po ito sa bahay para di na kayo lumabas o pumunta pa sa palengke para magpagiling neto. And then next step ay ilalagay na natin ang isa't kalahating kilo ng brown sugar. Bali, pwede po kayo magbawas ng asukal kung ayaw nyo po ng sobrang tamis. And then dahil paninda ko po ito ay gusto ng mga suki ko na matamis talaga. And then kung panggamit nyo lang din naman sa bahay at, at di gaanong matamis ang gusto nyo, pwede na po dito ang isang kilo lamang. Haluin lang po natin ito hanggang makoat ng asukal ang mani. And then takpan na po natin at pupunta na tayo sa palengke para ipagiling na ito. At heto na nga, bilis no? Nakapagpagiling na po tayo ng ating mani. Bali, ang binayaran ko po ay sixty pesos kasi twenty pesos per kilo ang bayad sa pagpapagiling ng ganito. Oo nga pala, pwede po kayong maglagay ng butter kung gusto nyo po na masarap talaga or special ang peanut butter nyo. Pero kung pangnegosyo naman ito, adjust nyo na rin po ang presyo ng pagbebenta nyo. Pwede po kayong maglagay dito ng isang bar ng butter pag ganitong nagiling na ha. Pero dapat tunaw na siya or nasa room temperature po ang butter na ilalagay nyo. Ako po kasi di na ako gumamit ng butter kasi masarap naman na siya kahit walang butter. So bali next step ay magre-repack na tayo. So ayan nga, ang bilis talaga no. Na-repack na natin ang peanut butter.
At ready na ito para itinda. So bali pang bakery po ang repack ko kaya may mga maliliit ako. Pang six pesos na bentahan. At ito naman ay twenty-five pesos. Pero kung panglako sa mga bahay-bahay, mas maganda, malaki na container po ang gamitin nyo. Bali nabibili po ang mga container na ito sa palengke. Ang bili ko po dito sa ganito na container ay five pesos ang isa. So ang benta ko naman dito ay fifty-five pesos pag ganitong container. At ito naman container na ito ay seven pesos ang isa. Ang bentahan ko naman dito ay one hundred thirty pesos. Ganito naman po ang texture ng peanut butter natin. Makakaasa po kayo na one hundred percent wala pong latak sa ilalim ang peanut butter natin. Paki-like naman at share na din. Salamat po sa panunood. Bye!